Ang recipe ngayon ay vanilla butter cookie na may tsokolate. Kailangan mong matutong gumawa nito, sobrang sarap. Sige, sumama ka sa akin. Sa mangkok, maglagay ng 100 g ng mantikilya. Magdagdag din ng 1/3 tasa ng asukal. Pwede mong gamitin ang asukal na gusto mo. Haluin mabuti ang mantikilya at asukal. Haluin ng mabuti. Magdagdag ng 1 kutsaritang vanilla extract. Haluin para magsama. Tapos, magdagdag ng 1 tasang harina. Haluin hanggang mawala ang harina sa masa ng cookie. Ang masa ay magiging medyo malambot. Magdagdag tayo ng kaunting gatas. Mga 1 hanggang 2 kutsara, ilagay ng unti-unti. Sa akin, 1 kutsara at kalahati ang sapat na. Ganito dapat ang kalalabasan. Ilagay natin ang masa sa pastry bag. Nilagay ko na ang tip sa dulo ng bag. Gamit ko ay 1mm tip pero pwede rin ibang tip. Ilagay ang lahat ng cookie dough sa pastry bag. Kumuha ng baking sheet na may parchment paper o pinahiran. Ngayon gawin ang disenyo. Gawin ang galaw na ito gamit ang mga kamay. O pwede rin gawin sa ibang paraan. May ginawa akong ibang cookie na nasa channel din. Pwede mo rin gawin yung rosette style, maganda rin yun. Palamigin ng 15 minuto para tumigas ang masa. Ibake sa preheated oven, 180 degrees, mga 15 minuto rin, o hanggang maging golden brown. Ngayon, isasawsaw ko ito sa tinunaw na tsokolate. Tinunaw ko 70-80 grain ng semi-sweet chocolate sa microwave, 30 segundo. Tapos, isasawsaw ko ng ganito sa kalahati ng cookie. Patuyuin lang at ito ang kinalabasan. Itong masarap na cookie.
Sana nagustuhan ninyo. Kung nagustuhan, mag-subscribe sa channel. Kung di pa subscribe, like at i-share. Malaking halik. Paalam.